Willie Revillame nairita sa awayan sa Senado kaya tumakbong senador.
Para sa aking balitang showbiz, ang pagkairita sa mga senador na awayan ng awayan ang naging daan para tanggapin ni Willie Revillame ang offer na tumakbong senador sa darating na eleksyon. Sa tanong kay Willie, pagkatapos ito mag-file ang kanyang Certificate of Candidacy, kung ano ang nagtulak sa kanya para kumandidatong senador, sinabi nito na dahil sa nakikita niyang awayan ng awayan ang mga edukadong tao sa Senado. Tingin umano ng mga ito sa artista ay masyadong mababa, pero hindi raw alam ng mga ito na silang mga artista ay may mga puso sa mga Pinoy. Kung sakali man umano makipag-away siya sa Senado, makipag-away daw siya para sa mga mahihirap at hindi lamang umano puro gawa ng batas dahil ang batas para sa mga mahihirap ang kailangan umanong gawin. Nagleksyon din si Willie na kahit na hindi raw siya abogado at hindi nakatapos, ang purpose daw dapat ng mga senador at lahat ng mga public servant ay may mabuting puso at dapat ay iniisip lagi ang mga kababayan. Napakarami na raw batas ang nagawa ng mga presidente ng Pilipinas, ng mga senador at ng mga kongresista, pero nagtataka raw siya kung bakit marami pa rin ang mahihirap na mga Pinoy.